Ano sira, sir?
Boss?
Ha? Flat? Ay, may pantapal ako rito, pre. Tulungan kita. Lalamove ka ba? Meron kang deliver.
Yan pala.
Ha?
Pick up.
Ah, pipick upin mo pa lang yung i-deliver? O tara, tulungan kita para hindi na makancel yung booking. Dito tayo, pre, sa kabila. Saan ba yung pick up ng ano mo?
Ha?
Saan ba yung pick up ng deliver mo?
Nangunan pa eh.
Binangonan pa? O tara, eh gagawa natin paraan. Baka i-cancel yung booking eh.
Ano, customer?
Ano ba to? Tubeless?
Hindi. May interior.
Interior? O sige, gagawa natin paraan. Ha?
Kakapagawa ko lang nito kanina.
Alin, alin?
Kakapagawa ko lang nito kanina.
Ah, nagpa-vulcanize ka na kanina?
Tapos na naman. Oo.
Tapos na-flat ulit? O, tingnan natin kung ano problema. Ha?
Wala yung pito.
Ah, wala na yung pito. Ano running flat mo na?
Hindi eh. Doon lang oh. Pag-akyat ng ganun.
Ah.
Tapos maya-maya, bandang gitna.
Ah.
Gewang-gewang na yung takbo ko.
Ah. Eh, gagawa natin paraan. Oy!
Sticker ka.
Ha?
Sticker.
Ah, sticker.
Pa ako eh.
Ito, sir, oh. Ah, tulungan ko muna to, sir, kasi may deliver si Kuya Lalamove eh.
Thank you.
Ah.
Thank you, thank you. Salamat, sir. Nabago ko na nga yung interior niya.
Ah, bagong bili tong interior mo?
Ngayon lang din kinabit.
Ngayon mo lang binili? Dun sa vulcanizing shop?
Oo, ngayon lang. Oo.
Magkano bili mo?
Oh, ano, 200 kasama na yung labor.
200 kasama nakabit. Kasi naplatan kanina.
Oo.
Tapos flat uli ngayon.
Flat ulit ngayon.
Ayun oh. Ang laki ng butas eh. Ayan oh. Kita mo? Ang laki ng butas. Hawakan mo to, hawakan mo. Tandaan mo ah. Baka mawala yung butas eh. Tandaan mo.
Baka may deliver pa kayo, sir.
Ha?
Baka may deliver pa kayo.
Hindi, oh, wala naman.
Pasensya na po, nabala kayo.
Hindi, okay lang yun. Asa na?
Ito. Ang laki.
Check natin kung okay na. Ayan, okay na, di ba? Di ba kanina malakas yung sirit niya?
Oo.
Ayan oh. Tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Idol, abangan ka namin.
Ha?
Ikaw pala yan. NAS Venture.
Eh, naplatan kasi si Kuya, may deliver eh. Kaya minamadali ko. May deliver kasi si Lalamove eh. Baka i-cancel. Ayan, okay na pre. Okay na. Eh, baba natin. Ikot ka muna isa para makita natin na okay na. Kaya ikot ka muna isa. I-testing natin kung okay na. Eh, may deliver kasi siya eh. Eh, naplatan siya. Papunta pa siya ng Binangonan.
Idol, may sticker.
Ah, sticker.
Nakakita ko din.
Oh, ito sir oh.
Thank you. Thank you.
Ah, ikaw din?
<laughs>
Oh.
Napanood ko din, idol.
Ikaw din?
Salamat po.
Oh, ayan.
Thank you, sir. Sabi ko na, sa'yo.
Boss, meron ng sticker, boss.
Ah, sticker. Ito sir oh.
Thank you.
Oh, ito sir oh.
Sumakto pa.
Ano sir? Okay na?
Okay na, sir.
Oh, ayan, makaka-deliver ka na niyan.
Thank you po.
Nasaan na yung helmet mo? Oh. Itakbo mo na agad yung deliver mo.
Maraming salamat, sir.
Baka i-cancel nung ano eh. Customer. Eh, puntahan mo na agad, baka i-cancel eh.
Salamat, sir.
Ah, wala naman sir, wala naman.
Yan si NAS Venture, kaya yan ID.
Baka pa yung, ano, sir, sticker, sir.
Ah, sticker. Ito sir oh.
Sticker tayo, sir.
Thank you po, sir. Salamat po.
Wala nga naman po, wala nga naman. Eh, punta mo na agad yung ano, customer, baka i-cancel yung booking mo eh.
Thank you po, sir, ah.
Idol, sibat na kami.
Ay, sige, sige, ingat pre, ingat sa biyahe. <laughs>
Alagaan mo lahat ng riders.
Ah, sige, salamat, salamat. Okay.
At kikita pa tayo sa Tagpos.
Salamat pre, salamat.
Sir, salamat po.
Ah, wala nga naman. Sige sir, ano mo na, baka i-cancel yung booking eh.
Salamat, sir, ah.
Wala nga naman po, ingat sa biyahe.